Hello, yellow mga katigengs. Manananghalian na tayo. Masaya kasi meron tayong kanin at saka sa tinagal-tagal meron na tayong isda. Ayan, snapper, red snapper. Ang ano, ang isda namin. Mukhang magandang pagkaluto. <laughs> Kasi may ano pa, may olive pa. Ito rin, chicken breast siguro ito. Meron din ano, uh, toppings na corn at saka steamed rice, kaya masarap. Ito naman ay cauliflower soup. At saka yung gulay namin ay <laughs> ewan ko kung ano, kar karabasang yelo. <laughs> At saka yung panulak ko, bumalik si aking pinya. Kaya hiwalay kami ni Pepsi Paloma ngayon. O pinya. Pineapple juice bumalik. Hindi rin ako naglagay ng yelo. <laughs> Malamig pa rin kasi ang lakas ng aircon <laughs> kaya malamig pa rin. Hindi na ako, naiwan ko yung jacket ko kasi sa ano, sa sasakyan ko. Kaya ngayon, ano pang dinadaldal natin, ano bang inaatungal natin? Kainan na. Wala tayo, wala na atungal-tungal. Huwag na tayo umatungal. Eh, masarap yung pagkain ngayon eh. <laughs> Okay, okay mga katigang. Bye-bye. Bye-bye. Kanin may kanin. Ang kanin, ang buhay, ang buhay, ang kanin. <laughs> Okay.